Okay mga sir, mag-troubleshoot tayo ng Click one fifty na ayaw mag-start dahil uh, dito. Itong socket na to, galing po yan dito. Ayan, at nga pinutol nga at uh, pinalitan siya ng ano, ng uh, female na socket. Ayan. Kaso hindi maganda yung pagkakalagay o hindi man lang sinulda. Delikado po yan kasi kapag ka, ano, uh, sa sobrang init or itong parts na to papuntang stator to, high, high uh, voltage yung dumadaan dito. Kapag once na nagkaroon siya ng uh, pagluwag ng socket tulad nito, masusunog ito hanggang sa babaybay niya yan, hanggang dito nga nirekta rin dito. Kaya pagka nasunog na yan, yung flarings, sunugin niya, pati motor sunog. Kaya gagawin natin, isusolda natin to. Dinala ni sir dito, ganito na, nakahubad na siya. Yan, ito yung socket na to, galing sa ano to, sa Shopee. At uh, hindi rin to magandang gamitin dito. Napamalit. Sisirain niyo yun, no? Kaya ngayon gagawin natin, tatanggalin natin to hanggang dito. Tapos isusulda natin. At syempre magkukulor coding kayo dyan. Hindi rin kasi pwedeng magkapalit-palit tong uh, wire niya. Parang example mo nito. Hindi niyo pwedeng pagpalitin to. Ito si, parang mali na yung pagkaka-arrange nito. Mapapansin nyo, yung yellow, kati yung sakit niya. Mali-mali yung pagkakagawa dito mga sir. Yung yellow napunta na sa, sa dulo. Na dapat itong green na to, nasa dulo yan. At yung dilaw, yung dilaw, sa ano yan? Uh, dito sa gilid, puti, gitna. Kumbaga nagka-rumble-rumble na. Buti nga, hindi lang nagkaroon, nagkaroon ng problema yung motor ni sir. Or hindi nasira yung E C U.
Kahit nung dati pa, yan.
Kaya nasunog to. Yan, mali-mali. Kaya tatandaan nyo lagi mga sir, kung sakaling kayo gagawa nito, huwag nyo pagrarambol-rambolin tong wire na tatlo.
Pero pag tinanggal mo yung brake,
Bawat isa dyan, mayroon siyang uh, posisyon kung saan dapat lang yan. At hindi dapat magkapalit-palit. Mamaya, pakita ko sa inyo. Basta ito, sa gilid to. Yellow sa dulo. Tapos yung pula na may guhit na puti, gitna. Or yung yellow, gitna, puti, gilid.
kati
Ayan, ayusin natin para umandar. Kasi dinala ni sir dito, napanood tayo sa YouTube. Di, galing ito sa ano, sa ibang paggawaan at uh, pinull out. Gawa kasi ng ano, hindi na mapaandar. Di na, di na alam kung anong gagawin. Kaya ngayon, tatanggalin natin, check natin, tapos isolda natin. Na-check ko naman kanina, wala naman siyang check engine. At uh, tumutunog naman yung fuel pump. Kaya, paandarin natin.
Iniiwasan ko.
Yan, tanggalin natin. Tapos yung kwan, E C U tatanggalin natin at uh, isusulda natin. Okay, ito mga sir, nahinang ko na siya. Yan, hininang ko yan tapos binalutan ko ng uh, sinkable tube hanggang dito. Ayan, iniksiyan ko yung wire kasi sobrang haba. At uh, hininang ko din yan. Tapos sinkable tube, saka ko din nilagyan ng electrical tape. Tulad nito, ito yung dapat ng uh, totoong arrangement niya mga sir. Yung blue, pula na may guhit na blue, sa dulo. Sa dulo yan, dito. Tapos yung gitna, dilaw. Yan, ito yan. Ay, yung puti pala, puti. Yan. Yung yellow, pula na may yellow, sa gilid yan. Yan. Yan po yung uh, totoong arrangement nung tatlong wire na to. Kasi ang ginawa dito, ayan o. Sa dulo, dilaw. Gitna yung ano, yung blue. Tapos puti yung gilid. Nagkarambol-rambol. Kaya nangyari, ganito yung nangyari. Buti nga lang, hindi nasira yung ano, E C U pati stator. Kundi, ayan, aray sa bulsa. Kaya ngayon, pinalitan natin din ang spark plug kasi nga, hindi, hindi maganda yung spark plug niya. At uh, papaandarin muna natin bago natin to balutan ng maayos. Ayan. Kaya huwag kayong gagawa ng ganito. Tandaan nyo lang kapag kawan sa magkakalas kayo, color coding nyo muna o di kaya picture nyo muna para sure ball. Okay, okay na? Gusto mo? Ang lapad kasi ng daliri mo eh. Okay, paano rin natin. Ayan, mandar siya. Tapos, kung working naman yung ginawa nyo dito, apektado rin kasi yung charging niya mga sir kapag once na ito may problema. Yan, dahil nga mahina yung battery niya sa kakatest, kaya nagsalang uh, tayo ng charger papunta rito. Ayan, thirteen point six seven hanggang sa mag full charge yan, magpo forty na yan. Goods po yan, nakadepende rin sa minor niyan. Kung hindi maganda yung minor, hindi rin maganda yung stable ng ano, ng charging. Yan, pero goods yan mga sir. Okay, mandar na. Kaya balutan na natin. Ayan, balik na natin yung upuan. Dahil tapos na. Ayan, okay na. Kasi wala siyang flarings. Ayan, ganyan na yan ang tira ni, ano, ni sir.
Ano, yung kanina, yung nauna ako dun eh sa.
Ayan, okay na.